Sa Shinjin Hospital, sa itaas na palapag, ang mga ilaw ay nakabukas at mayroong isang espesyal na silid ng pangangalaga para sa mayaman na may isang single bed, nakahiga ang isang lalaki na nakabalot ng benda ang katawan. Siya si Yang Muyol o kilala bilang Teacher Yang. Ito ang resulta ng one-sided fight nila ni si Yang. Sa kwartong ito ay may makikitang isang matanda at ang kanyang tauhan na inuulat na ang kalagayan ni Teacher Yang, nabasag ang kanyang gulugod at nabali rin ang kanyang tadyang. Dahil dito, nagkaroon siya ng internal bleeding. Ngayon ay talagang critical ang kanyang kondisyon. Mula sa kanilang pag-uusap ay mahihinuha na ang isang executive headmaster na nasa kanyang kampo ay umalis sa kanyang bulwagan ng pagsasanay ng walang pahintulot. At nangyari ito kagabi. At itong executive headmaster ay ang nakababatang kapatid ng guro. Natural lang sa isang nakababatang kapatid na nalaman na nabugbog ang kanyang nakatatandang kapatid na gustong maghiganti, sabi ng matanda. Dito rin nila tinatalakay ang isang grupo na tinatawag na Society of Patriots. Ipinaalam ng kanyang tauhan sa matanda na hiniling ng manager ng Society of Patriots sa kanyang mga miyembro na umatras at maghintay para sa karagdagang mga tagubilin. Parang may bagong gang sa labas ng grupo ng mga salarin. Sa kalagitnaan ng usapan tungkol sa Society of Patriots, biglang may tumawag mula sa ama ni Suhyun. Doon, humingi ng tawad si Le Joyang, ama ni Suhyun, sa nangyari sa guro. Dahil pinrotektahan niya ang kanyang anak, kaya nakoma ang guro. Sagot ng matanda, well ano ang maaari kong gawin, ito ay lampas sa inaasahan. At natural iyon kapag ang iyong trabaho ay protektahan ang ibang tao. Sumagot si Le Joyang na may panghihinayang. Pero ako ang nagpabigat sa kanya ng trabaho. Ginamit kong dahilan ang matagal ng relasyon ng aking ama sa guro para samahan ang guro sa gawaing protektahan ang aking anak. Kaya't kusa niya itong tinanggap. Ngunit ang kalagayan ay nasa kritikal na panahon ngayon. Ang lahat ng ito ay para sa aking hindi karapat-dapat na anak. Kaswal na sagot ng matanda. Okay lang, relax ka lang. Mismong si Muyol ang nagpasya na piliin ang trabahong iyon. Itinakda niya ang kanyang isip na protektahan ang isang tao na kahit na siya ay mamatay para dito, yan ang ibig sabihin ng bodyguard. At tinanong ng matanda si Le Joyang ayon sa nakita niya sa balita, di pa nahuhuli si Seyoung, ano ang aksyon nila dito. Sinabi ni Jongyang na huwag kang mag-alala, pinapakilos na namin ang mga militar at siya ay man-neutralize sa lalong madaling panahon. At pagkatapos sinabi ng matanda gawin niyo ang lahat, pagkatapos ng kanilang pag-uusap biglang may naalala ang matanda 20 taon na ang nakalilipas. Sa pagkakataong iyon ay may kaharap siyang nakakatakot.
Sa pagtingin sa kasalukuyang Tak Seyoung, muli niyang naramdaman ang parehong takot. Matapos niyang alalahanin ang kanyang nakaraan, tinawag niya ang kanyang tauhan. Sinabihan niya ang kanyang tauhan na tawagan si Jeong Yul para pumunta dito. Ang utos na ito ay ikinagulat ng kanyang tauhan. Si Jeong Yul ang punong guro ng Society of Purity. Pagkatapos ay lumipat tayo sa Blue House. Doon ay umupo siya sa kanyang presidential chair at tumatanggap ng ulat mula kay Police Commissioner Lee Seung-bok. Iniulat ni Lee Seung-bok na binansagan si Taksiang bilang isang kriminal. Ayon sa utos ni Sung Cheol. At sinabi rin niya na ang anak ng Deputy Director ng Department of Revenue na si Nam Gi-jong ay natagpuang patay. Ang balitang ito ay lubos na nayanig kay Sung Cheol. Dagdag pa niya, inimbestigahan na nila ang pinangyarihan ng krimen. Natuklasan na dalawang dibisyon ng pulisya at isang detachment ng hukbo na ipinadala upang protektahan sila ay minasaker ni Seyoung. Ang balitang ito ay talagang mahirap paniwalaan ni Sung Cheol. Tapos tinanong niya kung nasaan si Tak Seyoung sa ngayon. Pagkatapos ay sinabi ng police commissioner na patungo siya sa Sejong Boulevard, kung saan kasalukuyang nagsasagawa ng pagtugis ang mga pulis. At sinabi ni Sung Cheol, makinig kang mabuti sa sasabihin ko. Dalhin kaagad ang deputy director na si Nam Gi-jung at protektahan siya ng mahigpit. Huwag hayaan ang sinuman na makipag-ugnayan sa kanya. Sumagot si Lee Seung-bok, yes. At pahabol pa ni Sung Cheol. At kung saan man gustong pumunta ni Seyoung, hayaan mo siya. Ngunit harangan ang lahat ng trapiko at kalsada. Huwag hayaang dumaan ang sinuman. Huwag hayaang makipag-ugnayan siya sa sinuman. Kailangan mong buksan ang daan para makapunta siya kahit saan. Ang utos na ito ay nagpalito sa komisyoner. Muling sinabi ni Sung Cheol ng napakalakas, huwag papasukin ang sinuman o ang mga reporter. Kung may makita kang mga reporter na kumukuha ng litrato, kumpiskahin ang kanilang mga kamera at dalhin sila sa kustodiya. Medyo nag-alinlangan ang commissioner. Pero sir, malakas niyang sinuntok ang lamesa at sinabing, ako ang namamahala dito. 2 araw na lang ang nalalapit sa Presidential Inauguration Day. Huwag ipaalam sa sinuman ang tungkol dito. Para kahit ginawa natin to walang sinuman ang makakaalam. Ang kailangan lang gawin sa bansang ito ay isara ang press mula sa ibang bansa sa pagpapalabas ng balita. Huwag alalahanin ang iyong sarili sa internet o anumang mga paraan na naiintindihan mo. Parehong ang suporta at ang pagkapuot ng mga tao ay nababalot ng kung ano ang makikita nila sa TV. Kailangan nating alalahanin ang ating sarili sa anumang gulo na maaaring makuha ng mga kabataan at alisin sa internet bago pa makagawa ang mga kabataan ng gulo. Nag-alinlangan si Lee Sung-bok sumagot, pero sinabi rin ni Sung Cheol kay Commissioner Lee na siya ay mapopromote pagkatapos. Matapos magpaliwanag ng mahaba, kumpiyansa na sumagot si Commissioner Lee Sung-bok, naiintindihan ko, ipaubaya mo na lang sa akin ang lahat. Ngayon lumipat tayo kay Seyoung.
Siya ay naglalakad sa publiko habang bitbit ang kanyang espada. At doon agad nagtakbuhan ang lahat ng nakakita sa kanya sa takot. Tumakas dali! Lahat ng nakakita kay Seyoung ay parang nakakita ng halimaw. Walang pakialam si Seyoung sa kanila. Nakatayo lang siya doon sa bus stop. Hindi nagtagal may dumating na bus. Makikita ang driver na kaswal na nagmamaneho ng bus habang humihikab. Nag-hand sign si Seyoung upang sasakay habang nakatitig sa driver. Ngunit biglang natakot ang driver nang tinitigan siya ni Seyoung. Sa sobrang takot hindi siya tumigil at nagkunwaring di niya nakita si Seyoung at agad niyang binilisan ang takbo. Ngunit inangat ni Seyoung ang bus para huminto. Ang driver na hindi marunong magmaneho ng bus ay naiyak na lang doon sa takot. Lumapit si Seyoung sa driver at inosenteng sinabi, "Tito, kailangan ko ng masasakyan." Ngayon ay lumipat tayo kay Lee Joyang, ang ama ni Suhyun. Doon ay tinawagan niya si Song Cheol. Sinabi ni Lee Joyang, "So alam mo na ang tungkol sa Deputy Director Nam." Nang marinig ang mga salitang iyon, agad na nabigla si Song Cheol. Ha? Narinig ko lang ang balita at agad na nag-utos na i-seal off ang impormasyon. Paano nalaman nitong si Lee Joyang? Dito hindi sinubukan ni Song Cheol na alamin kung saan nakuha ni Lee Joyang ang impormasyon. At agad niyang tinanong kung kumusta si Suhyun. Sumagot si Lee Joyang na itong si Suhyun ay ipinadala niya sa Yongsan. Ang balitang ito ay lubos na ikinagulat ni Song Cheol. Ha? Yongsan? You mean Yifia military base? Agad na sumagot si Lee Joyang, "Wala akong pakialam kung ano ang iniisip mo tungkol kay Seyoung. Ngunit sa akin ay hindi siya ordinaryong tao. Kaya't nagpasya akong ipadala siya sa base militar." Agad na pinuri ni Song Cheol si Lee Joyang. Talagang matalino si Lee Joyang gaya ng dati. Hindi ko man lang naisip na ganoon. Pero kahit gaano kaimpluwensya ang grupong Shinjin, hindi magiging madali ang makakuha ng ganap na seguridad, di ba? Agad na sumagot si Lee Jongyang, ano ang silbi ng buong seguridad? Ang buong lugar ay base militar. Bukod dito, nagpadala din ako ng ilang tao upang bantayan ito. At kung darating ang Seyoung na ito, tiyak na hindi papasukin ng mga tao doon ang Seyoung na ito. Kaya hayaan na lang ang mga sundalong iyon na maging pain. Nang marinig iyon, agad na tumawa si Song Cheol. Ang bait talaga ni Lee Joyang. Sa tingin ko mas mabuting ipadala ko rin doon si Sujong. Agad namang nagtanong si Lee Joyang, ha? Sujong? Bakit hindi mo na lang siya dalhin dyan sa'yo? Hindi ba ligtas dyan? Sagot ni Song Cheol, malapit na ang inauguration day. Kung masyado akong nakakaakit ng atensyon, mas lalo lang itong magdudulot ng gulo. Dito, hindi ko alam kung bakit nakakatawag ng pansin ang pagpapadala nito. Ngunit nakikita kong maganda ang iyong desisyon at ipapadala ko si Sujong doon nang hindi sinasabi ang detalye ng seguridad.
Dapat kang makipag-usap sa Vice Commander. Pagkatapos ay tinanong muli ni Sung Cheol si Lee Joyang, sigurado ka bang ligtas talaga doon? Sabi ni Lee Joyang, military base yon. Ano kaya ang posibleng mangyari doon? Kung hindi ka pa rin kumbinsido, hayaan mo akong sabihin sa iyo ang isa pang bagay. Kung sakaling may mangyari doon, naghanda ako ng helicopter na naka-standby. Kaya pagdating ng panahon, diretsong lumipad ang mga anak natin sa airport. May mga private jet na naghihintay para makapunta sila sa ibang bansa. Dito ay lubos na namangha si Sung Cheol sa planong ginawa ni Lee Joyang. Idinagdag ni Lee Joyang, alam mo kung ano ang pinaplano ko, di ba? Hindi ko inilagay ang lahat ng tiwala ko sa isang bagay. Palaging may backup at backup. Pagkatapos ng usapan na ito, lumipat tayo kay Seyoung. Pinakita na nasa bus na si Seyoung. Sa katawan ni Seyoung na parang King Kong, sobrang sikip ng bus na ito. Sa kanilang paglalakbay, ang driver ng bus ay nawalan ng masabi. Hinarangan ng mga pulis roon ang daan para maayos ang kanilang paglalakbay at hindi sila hadlangan. Ang driver na ito ay hindi nawawalan ng mga salita. Sinubukan niyang makipag-eye contact sa isa sa mga pulis. Gusto niyang ipakita na humihingi siya ng tulong. Nang makita niya ang isa sa mga pulis, napalingon ang pulis. Lalong na-stress sa isip ang driver. Hay naku, nahuli ko na yung lalaking nang hostage. Bilisan mo, dalhin mo dito. Ngunit hindi niya maintindihan kung bakit walang pakialam ang mga pulis na ito. Kaya napaiyak na lang sa takot ang driver. Si Seyoung mismo ay naguguluhan din sa ugali ng mga pulis. Naisip niya, alam ba nila kung saan siya pupunta? O dinadala nila ako sa isang lugar kung saan mayroon sila? Maghanda ng isang bagay. Pero para kay Seyoung, walang kwenta ang lahat ng iyon. Para kay Seyoung, batid ng mga salarin na ito na gumagawa sila ng krimen. Pero wala silang pakialam at nag-aatubili silang tumanggap ng parusa. Talagang hindi nila ito pinagsisisihan. Kaya kung sino man ang magpoprotekta sa kanila. Alam nila ang ginagawa nila kasing sama nila. Sa makatuwid ang lahat ay dapat parusahan. Lumipat tayo sa base militar ng IKEA. Doon dumating si Sujung at ang kanyang bodyguard. Bakas sa mukha ni Nam Hojung ang pag-aatubili. Bago sila narito, inutusan ni Pangulong Sung Cheol si Nam Hojung na dalhin si Sujung sa base militar. Nang inutusan siya ng ganoon, sinubukan niyang magbigay ng tugon kay Pangulong Sung Cheol. Sinabi niya na maaari nilang panatilihing ligtas si Sujung. At ang seguridad na ipinakalat kay Sujung ay lumampas sa seguridad para sa Pangulo. Ngunit nanatiling matigas si Sung Cheol.
Para sa kanya kahit anong mangyari. At ang pinakaligtas na lugar ayon kay Sung Cheol ay ang base militar. Ngunit sinubukan ni Nam Hojung na kumbinsihin si Sung Cheol na magtiwala sa kanila. Pagkatapos ng mahabang debate, sa wakas ay sinunod ni Nam Hojung ang utos ni Sung Cheol. Kaya ito ang dahilan kung bakit hindi nasisiyahan si Nam Hojung. May isang grupo na nagmamasid sa mga galaw ni Seyoung sa bus. Binabantayan siya ng mga ito mula sa tuktok ng isang mataas na gusali. At ang ilan pang grupo ay sumusunod kay Seyoung. May mga nagbabantay din sa intersection. At lahat ng impormasyon mula sa mga galaw ni Seyoung ay iniulat. Isang lalaki na nakasubaybay sa kanya mula sa tuktok ng gusali ay nagtanong, saan ba talaga pupunta si Seyoung? Sinubukan ng tauhan na sumagot, "Team leader, papunta siya sa One Hyo Bridge. O baka Mapo Bridge?" Naisip agad ng team leader, maaaring gusto niyang hanapin si Jung Dahun na ang lokasyon ay sa Yeongdeungpo. Nagtalo silang lahat sa isa't isa. At sinubukan ng isang tao mula sa koponan na kumbinsihin ang pinuno ng kanyang koponan na gusto ni Seyoung na mahanap si Jung Dahun. Agad na sinabi ng kanyang team leader, "Okay then let him be." Nataranta agad siya, bakit hinayaan niya? Ipinaliwanag ng pinuno ng pangkat, kapag dumating si Seyoung sa kanyang lokasyon, puputulin nila ang lahat ng daloy ng impormasyon, papasok man o palabas. Agad namang tinanong ng tauhan, ano ang ibig mong sabihin? Hindi man lang pinansin ng team leader. At agad niyang ipinagpatuloy, haharangan natin lahat ng iyon sa loob ng 2 araw. At dito nakasalalay ang buhay natin. Bago pa maipaliwanag ng team leader kung ano ang ibig niyang sabihin sa buhay namin ay nakasalalay, biglang may sumigaw mula sa radio, sumigaw sila, ano ba to? Loko yan! Tigilan mo na siya! Nataranta agad ang team leader. Agad niyang pinindot ang kanyang radio at nagtanong, "Hello hello, anong nangyari doon?" Iniulat ng tao na kakapasok lang ni Seyoung sa base militar. Nataranta silang lahat, lampas sa inaasahan nila ang ginawa ni Seyoung. Agad namang nagtanong ulit ang team leader, "Hoy, anong ibig mong sabihin? Paano nila pinapasok ang kriminal?" Agad namang nagpaliwanag ang kanyang mga miyembro na nasa lokasyon, hindi yan ang ibig mong sabihin." Agad na sumigaw ulit ang team leader, "Anong ibig mong sabihin na hindi ganyan? Dali magpaliwanag." Pumasok si Seyoung sa base militar sa pamamagitan ng pagsira sa labas ng pader. Dito ipinakita na ang pader ng barbed wire ay nabasag na may malaking butas. Ang pinuno ng pangkat na nakarinig ng impormasyong ito ay agad na nabigla, hindi na nakapagsalita pa. Ngayon ay nasa loob na ng base militar si Seyoung. Nagsimula siyang huminga ng malalim, saka sumigaw, "Lee Soo-hyun!
Umalinggaw ang boses na ito sa buong base militar. Wala nang pakialam si Seyoung, base man sa militar o kung ano paman, tuloy-tuloy lang. Bumalik tayo sa bago nabasag ni Seyoung ang pader na ito. Nang mga oras na iyon ay bumaba siya ng bus at tumitig sa dingding nitong base militar. Bago siya umalis sa driver, sinabi niya sa driver, "Way tito." Agad na nagpanik ang driver, "Wala akong alam at wala akong nakita. Please, huwag mo akong patayin." Sa gitna ng panik ng driver, agad na sinabi ni Seyoung, "Patawad," tapos umalis na siya ng bus. Nataranta agad ang driver. Bakit humingi ng tawad sa kanya ang taong inaakala niyang karumal-dumal na kriminal? Balik sa base militar. Kung saan galit na galit si Sujong. Ah, ang hayop na Lee Soo-hyun na yon. Alam niyang darating ako, pero bakit hindi niya ako binati? Habang nagbubulong-bulungan siya ay nakarinig siya ng napakalakas na pagsabog. Sinubukan agad ni Nam Ho-jung na pakalmahin si Sujong. Please don't worry, I'm sure wala lang yon. Mas maganda kung pumasok muna tayo sa loob. Doon, tahimik na tinitigan ni Sujong si Nam Ho-jung. Bumalik sa tabi ni Seyoung. Matapos sumigaw si Seyoung ng napakalakas, na hinihimok ang mga kawal na lumapit sa kanya. Ilang sasakyang pandigma ang na-deploy para harangan si Seyoung. At sinimulang puntirya ng mga kawal si Seyoung, mabilis na itaas ang iyong mga kamay at ibaba ang iyong mga espada. Hindi naman sila pinansin ni Seyoung. Muli nilang sinabi, "Seyoung, pumasok ka sa punong tanggapan ng hukbong Amerikano nang walang pahintulot. Mabilis na ihulog ang iyong mga espada at itaas ang iyong mga kamay." Kaswal na sumagot si Seyoung, "May hinahanap akong nagtatago sa lugar na ito." Walang pakialam ang sundalo sa sagot ni Seyoung. Inulit niya ang kanyang mga salita. Ulitin ko, ihulog mo ang iyong mga espada at itaas ang iyong mga kamay. Walang pakialam ang dalawang panig na ito sa mga sagot ng kanilang mga kalaban. Pareho lang silang nakatutok sa gusto nilang sabihin. Sabi ulit ni Tak Seyoung, Lee Soo-hyun at Lee Suho ang pangalan niya. Ganun pa rin ang sagot ng sundalo. Inutusan si Tak Seyoung na itaas ang kanyang mga kamay at ihulog ang kanyang sandata. Sabi ni Tak Seyoung na naiinis na hindi pinakinggan ang kanyang mga salita, sa huli ay pare-pareho lang kayo. Agad na tumalon si Seyoung sa abot ng kanyang makakaya. Sa hangin ay inihanda niya ang kanyang mga kamao. Pagkatapos noon, bumaba siya at hinampas ang mga sundalo. Damn, anong uri ng suntok ang maaaring magdulot ng napakaraming usok na tulad nito? Natahimik ang mga sundalo nang makita ang lakas ni Seyoung. Hoy, bakit kayo nakatitig lang sa kawalan? Pagkatapos nito ay isang espada ang itinapon sa langit, pagkatapos ay nahulog at nakatusok sa aspalto. Hanggang dito na lang sila natahimik. Biglang lumabas sa usok si Seyoung at agad na tumalon patungo sa espada. Dahil sa lakas ng pagtalon na ito, ang kanyang espada ay naipit sa aspalto hanggang sa gumalaw ito at naputol ang isang sasakyan. Dahil dito, nahati sa dalawa ang sasakyan at nagkaroon ng pagsabog.
Isang sandata sa ibabaw ng kotse na ito ang agad na nakatutok kay Tak Seyoung. Hindi nakaimik si Tak Seyoung na nakakita nito. Agad siyang kumilos at pinaharurot ang sasakyan. Muling sumabog ang kabilang sasakyan. At sa pagkakataong ito ay hindi na lang sila nakatitig sa kapangyarihan ni Tak Seyoung. Agad silang kumilos sa pamamagitan ng pagbaril kay Tak Seyoung. Hinarang ni Tak Seyoung ang mainit na bala ng kanyang espada. Pagkatapos ay gumalaw siya at natamaan ang isa sa mga sundalo. Isa pang kawal ang nakabagsak ngayon. Sinubukan agad na barilin ng sundalong katabi niya na naiinis. Ngunit bago nagpaputok ng baril ay agad na nilaslas ni Tak Seyoung ang kanyang katawan. Matapos tapusin ang dalawang taong ito, muling umatras si Tak Seyoung at tumalon siya para maiwasan ang isang putok na nakatutok sa kanya. Pagkahulog niya mula sa langit ay agad niyang itinusok ang espada niya sa sasakyan. Dahil sa bangis at lakas ni Tak Seyoung, hindi makapag-isip ang mga sundalong ito. Dahan-dahang hinugot ni Tak Seyoung ang espada mula sa sasakyan. Lumipat tayo sandali sa punong tanggapan ng CA sa Langley. Dito pala sila nagkukumpulan, nanonood ng laban ni Tak Seyoung. Isang itim na lalaki na walang bigote o tawagin natin sa pangalang Boy Negro ang nagsabi, "Nakakamangha, ito ay lampas sa nakikita natin sa YouTube." Ngunit ang kadakilaan ni Tak Seyoung ay hindi nakapagpasaya sa pinuno. Malungkot ang mukha ni Boy Negro. Sinabi niya, paano ang aming mga piling sundalo ay ganap na mapapawi sa halos isang minuto ng isang malaking tao? Sumagot ang babaeng may puting buhok, kung umabot ito sa antas na ito, ito ay karaniwang ginagawang walang silbi ang pagbuo ng labanan sa android ng DARPA. Parang nasa yugto na sila ng paggawa ng mga robot. Nang makita nila ang mga kakayahan ni Tak Seyoung, parang walang silbi ang development ng mga robot na gagawin nila. Dagdag pa ng isang lalaki, wala ba tayong combat support armor system na katulad ng lakas sa Tak Seyoung? Ipinaliwanag ng babae sa likod niya, ito ay isang sistema na may mekanikal na tulong sa ilang bahagi ng katawan at nagbibigay ng mga pharmaceutical injection na idinisenyo upang mapataas ang pagganap. Gayunpaman, sa pinakamainam na setting nito, ito ay gumagawa lamang ng 30% na pagtaas sa pagganap. Mahirap ihambing ito sa kung ano ang nakikita natin ngayon. Ang pahayag na binitiwan ng babaeng ito ay nagpatahimik sa silid. Sa gitna ng katahimikan, biglang nagsalita ang isang lalaki. I will leave for Korea in an hour. May gustong sumama? Ah yes, pakisabi din sa mga sundalong iyon na huminto kaagad sa pag-atake. At biglang nagtaka si Boy Negro. Isa siyang mahalagang sampol, nakakahiya kung masisira ito. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at subscribe para updated ka lagi sa mga bago nating video.